Good morning sa inyong lahat, guys. Nandito tayo ngayon sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ayan. Halos maghapon kahapon, tapos ngayon magdamag ang ulan. Ayan ang nangyari. Baha na dito. Yan, umapaw na yung tubig at binaha na yung mga kabahayan. Yan, guys. Bahang-baha na. Dito ito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Yan, pinasok na yung bahay nila ng tubig. Sa lakas ng ulan magdamag, guys. Yan. Mga kabahayan ay pinasok na. Dito ito sa Malunggay Street. Yan. Tindi yan dyan, guys. Pinasok na yung bahay nila. Yun. Sa ngayon, guys, ano pa rin, sige pa rin ang ulan. Kaya baka lalong tumaas ang tubig. Yan. Yun, guys, pinasok na. Lalong lalalim pa ito. Oh. Lakas yung agos ng tubig.
Yun guys, lakas ng agos. Lalong magalalim pa ito mamaya. Kasi tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan. Tapos mag-aabot pang high tide. Morning. Baha, delikado ang ano.
Yung po.
Ano ng daga. Yan guys. Tingnan mo yung bahay nila rito. Pinasok na.
Kaya gawa kang bangka-bangkaan kay Papa.
Lalakas pa ito. No? Sana wag mo maabot yan yung ano, tubig.
Ay, langoy mo. Nilagyan ko na anod na. O, yun na yung bagtok ko, oh, na nilagay. Saka yung sakot, kaya nakakaawa. Umadulas ka dyan. Nakakaawa ngayong dadaan.
Ito, nagbutas na, no?
Butas na nga yan. Nilalagyan ko nga ng sako na anod naman. Wala na yung bayog na nilagay ko tapos mahaba.
Hindi, anod pa rin yan kahit lagyan. Ito, pinasok na dyan. Lalalim pa lalo yan.
Ilog yan.
Yan, ingat sa biyahe.
Salamat po.
Yan, kayanin yung baha na yan.
Okay. Mauna ho ako sa inyo.
Sige po. Ito, para. Yan. Ayan guys, susubukan. Kaya ng jeep. Mamaya maglalim na lalo yan. Kasi lumakas na naman ang ulan.
Yun, kayang-kaya pa. Ngayon, umulan na naman ng malakas. Sigurado yan. Hanggang baywang na yan maghapon pag ganitong ulan. Pinasok na yung ano eh, yung mga bahay dito. Mababa kasi yan dyan.
Good morning.
Morning po! <laughs>
Kailangan kami dito ng tambak na ano, mga graba.
Oh.
Kami marami.
Kailangan tambakan na.
Ha?
Kailangan tambakan ng daan.
Oh, mula doon po.
Oo. Kasi para makatawid kayo palagi pag ganitong bumabagyo. Yun guys. Pinasok na talaga sila. Kasi tamang nag-high tide. Ayan. Tapos dito ay may ilog. Ayan. Malalim na hanggang dito na. Lubog na yung isang bangka na yan na maliit. Puno na ng tubig. Yun guys, inaabot na rin dyan. Yan, papasukin na rin yung bahay na yan. Hello po! <laughs> Buti mayroon kang kayak.
Dito lang po dyan, boss. Ay, Kuya Pane.
Ah,
Para makapo tayo, makapaglibas ng mga bangka.
dala-dala niyo yung kayak na yan hanggang sa laot.
Hindi ba, patabi lang po.
Ah,
Muna kami ng mga bangka at talagang marami tubig.
malakas ang agos dyan banda sa gitna, no? Baka tangayan ganyan.
Yan, lakas ng agos. Banda dyan sa gitna. Talagang malalaking bangka. Ayan. Ginilid na nila rito banda. Yan yung maliit, kawawa. Puno na ng tubig. Yan. Saan ang bangka ni Mane? Ayan yan. Yan yung binibiyahe ni Ayan. Talagang maglilimas sila. Yung mga walang pandong na bangka. Maraming lamang tubig. Yan, maglilimas yan siya. Ang lakas ng agos ng ilog. Oh, di lang maklaro dito yung bandang gitna. Yan guys, ingat kayong lahat. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.